Tag-ulan na naman at dumarami na naman ang lamok na may dala-dalang dengue. Walang pinipiling panahon ang sakit na dengue, tag-ulan man o tag-araw. Huwag hayaan dumami ang lamok sa inyong lugar. Panatilihin ang kalinisan sa ating tahanan. Aedes nga ba ito? Makikilala ang lamok na Aedes mula sa ibang klaseng lamok dahil unang-una, may puting stripes sa mga binti. Pangalawa, nangangagat mula umaga hanggang hapon. Pangatlo, mahahanap ang mga itlog at kitikiti niya sa malinis at di dumadaloy na tubig tulad ng tubig na nakokolekta sa mga paso at lumang gulong. DENG-GET out! Ang dengue nagbabanta. Mag 5S para laging handa. Ang dating 4S kontra dengue lalong pinatibay. Mag 5S na. Ano nga ba ang 5S? Una, search and destroy. Ang mga lamok ay namamahay sa mga lalagyan ng tubig tulad ng mga lumang gulong, balde at drum, alulod, butas sa lupa at paso. Takpan o itaob ang mga ito. O itapon ang nakokolektang tubig para hindi maging tirahan ng mga kitikiti at lamok. Number 2, self-protect. Ano-anong mabuting isuot para makaiwas sa dengue? Long sleeves, light-colored na damit, mahabang pantalon at mosquito repellent. Number 3, seek consultation. Kung ikaw ay nagkaroon ng biglaang mataas na lagnat na tumagal lampas 2 araw at mayroon kang kahit isa sa mga sumusunod: pananakit ng katawan, panghihina, pantal sa balat, sakit ng tiyan, pagdugo ng ilong pagkatapos ng lagnat, pagsusuka, maitim na dumi, hirap sa paghinga at sakit sa likod ng mata. Magpakonsulta sa iyong primary care provider at sa pinakamalapit na health center. Number 4, support fogging activities. Suportahan natin ang fogging activities sa ating mga komunidad kung nagbabadya ang outbreak ng dengue. Para maging mabisa ang fogging, dapat gawin ito sa madaling umaga, 6 to 8 a.m. o hapon, 4 to 6 p.m. Ikalima, sustain hydration. Kapag may dengue, huwag kalimutang uminom ng sapat na inuming tubig para maiwasan ang dehydration na dulot ng pagsusuka o lagnat. Kaya't huwag kalimutan mag 5S para DENG-GET Out! Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng DOH-CHD SOCCSKSARGEN Region.